Pinangunahan ni Chief P N P Police General Rommel Francisco Marbil ang pilot launching ng Community Assistance Safety and Support Network sa Plaza Ruiz, Binondo, Manila ngayong hapon. Kasama niya sa programa ang kanyang command group, matataas na opisyal ng Philippine National Police at mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at organisasyon ng foreign communities. Ang C A S S N ay isang proactive initiative ng P N P alinsunod sa layunin ng administrasyon sa ilalim ng Bagong Pilipinas na maging isang credible at people-centered police organization. Layunin ng programang ito na protektahan ang mga Filipino-Chinese at iba pang foreign communities sa bansa bilang tugon sa mga kasalukuyang banta sa kanilang seguridad. Sa pamamagitan nito, mas paiigtingin ang tiwala ng mamamayan. Masisiguro ang agarang tugon ng mga pulis sa oras ng pangangailangan at mapapalakas ang aktibong pakikipag-ugnayan sa komunidad. Kabilang sa mga pangunahing hakbang ng C A S S N ay ang pag-deploy ng mga trained liaison officers, pagsasanay sa language capabilities ng mga pulis, at patuloy na collaboration sa pagitan ng pulisya at komunidad upang makamit ang isang ligtas at mapayapang kapaligiran. Itinampok rin sa programa ang presentation at ceremonial signing ng Pledge of Commitment and Support na pinangunahan ni Chief P N P Police General Marbil at ng mga kinatawan mula sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated, Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated, Foreign National Keepers Network at mga kinatawan mula sa D I L G, A F P, D O J, N B I at iba pang ahensya ng pamahalaan. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Police General Marbil ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa mga komunidad para sa epektibong pagpapatupad ng batas.
The Community Assistance Safety and Support Network, or C A S N, is not simple, simple a rollout to help desk or liaison officers. It is a strong and necessary step toward and forward in ensuring that our police service reaches every corner of our diverse nation with understanding, With respect and with purpose.
Patuloy naman ang P N P sa pagpapaigting ng kanilang community-centered approach sa pamamagitan ng mga programang naglalayong itaguyod ang kapayapaan, seguridad at pagtutulungan sa lahat ng sektor ng lipunan. Sinisiguro ng pambansang pulisya na ang bawat mamamayan, anuman ang lahi o pinagmulan, ay may kakampi at katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan at katarungan.